Hi guys! Good evening! Welcome to my channel! Ayan, nandito na naman ako. Ayan. Good evening to all my viewers around the world and magandang gabi sa lahat ng mga taga Luzon at maayong gabi sa tanan dihang mga taga Cebu at Mindanao. Ayan, lahat mga Bisaya. Ayan. Kumusta namong tanan at kumusta po kayong lahat? Ayan. Ah, uh, morning guys, karong gabi guys, um, hinay-hinay lang akong boses kasi tulog na ang baby ko. Ayan. Ako na muna ngayon. <laughs> Ayan guys. The time is eight p m. Ayan. Ayan. Gising pa ako kasi pinatulog ko muna ang baby ko guys. Kasi ano, uh, wala, wala pa akong kain. Magkain muna ako ngayon ng hapunan. Pero hindi ko alam kung anong ulamin ko. <laughs> Ayan. Ang hirap pala guys pag ano, um, ganito. Um, kasi tatlo lang kami dito sa bahay. Yung, yung partner ko, ako at saka yung baby. Ang hirap pala, naboboring ako minsan kasi uh, hindi naman masyadong bo naboboring ako. Sa, naboboring ako kasi um, busy naman ako palagi sa baby ko. Pero um, kailangan ko rin na mayroong kausap na katulad ng mga, katulad sa ano, language ko. Um, lalo na pag ganitong oras na tahimik na, natulog na yung partner ko, tulog na yung baby ko. Ako na lang mag-isa mag, ano, magmuni-muni sa kusina. Tapos, pas, mas kaya, minsan naisip ko na parang gusto ko nang kausap minsan. Pero wala naman akong magawa kasi tatlo lang kami dito. Kasi yung may anak ako sa una, um, nandun sa sa ibang lugar, nandun sa Zamboanga, sa ano, sa auntie nila, nag-schooling sila. Kaya lahat na sila malalaki, kaya kami lang tatlo dito ngayon. So tiisin ko na lang kasi medyo sanay na naman ako na palaging ganito. Yan guys, um, ngayon uh, gusto ko sanang kaus gusto ko muna akong kausap kayo. <laughs> Ayan. Uh, anong gagawin ko ngayon? Um, Um, punta ako sa kusina magkain. Ewan ko kung anong kakainin ko. Ayaw ko sanang kumain, kaso lang nagdidi yung baby ko. Nag-breastfeed kasi ako kasi gusto ko ng diet kasi malaki na ako. Ayan. Uh, yan mga mamshi, kumusta po kayo? Kung sino man nanonood dyan ngayon sa, ano, sa vlog ko. Ayan, lalo na yung mga may anak na katulad na katulad ko na isang breastfeeding mom. Um, magko-comment kayo sa akin kung anong dapat kong gawin kasi gutom kasi pag hindi din kumakain, lalo na pag hating gabi na ano, tutoy-tutoy yung baby natin. Kasi breastfeeding mom tayo. Kaya, kaya gusto ko na busog talaga ako pag bago ako matulog. Kasi, para may para may gatas ako, para yung baby ko hindi magugutom. Kasi pag kasi natatamad ako, ano, na, tinamad ako na maggising ng hating gabi para magkain. Parang ayaw ko. Kaya hanggang sa umaga. Ayan guys. Ayan. Ewan ko. Ang lakas ng ulan. Ang lakas ng ulan dito guys sa Mindanao. May bagyo ata. Kaya hindi tayo, hindi kami nakapaglabas. Palagi kami nasa bahay lang kasi maulan talaga. Hapon maulan. Ayan guys. Ayan, kumusta kayong lahat guys? Ayan. Matulog. Gusto ko na matulog. Ang hirap pala no, pag isang mommy. Gusto mo matulog ng maaga pero hindi ka makatulog kasi binabantayan mo, binaman, binabantayan mo, binabantayan pa natin yung baby natin. Hindi din tayo matulog ng mahimbing kasi yung isip natin nasa baby lang, idlip-idlip lang yung tulog natin. Ayan guys. Pero di bali na, masarap naman din na may baby, na may anak, na mag-alaga sa atin. Sa ano, pag matanda na tayo. Ayan. Ayan guys. I-comment niyo ako guys kung anong gawin ko guys. Kasi ano, tumaba kasi ako. Kahit maliit lang yung kainin ko. Pero baka ganyan talaga yung breastfeeding mom. Pero hindi ako mag-alala kasi babawi rin naman ako na pag maglakad na yung baby ko at saka pag ano, pag mag one years ni half na si Inday Tisay, baka bumalik lang yung katawan ko dati na maging sexy. <laughs> Ayan. Yan lang po guys ang ano, yan lang po ang Ang ano ma masabi ko sa inyo ngayong gabi. Ayan. Good night to all and sleep tight. Ayan po. Good night mga mamshi. Okay? Okay, thank you for watching my video. Please subscribe my channel and please comment down below. Okay, thank you. Bye-bye.